Hello, kumusta mga ka-59? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa bidyong ito ay pag-uusapan naman natin kung magkano ba ang mga penalties kapag tayo ay nahuhuli o natitikitan ng mga PNP SOSIA kapag tayo ay may mga violation. Kaya kung ikaw ay interesado na malaman, ang bidyong ito ay para sa iyo. Kaya't panoorin mo hanggang dulo. At syempre, bago tayo mag-umpisa, muli hinihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya't umpisahan na natin. Let's go! At ayun nga mga ka-59, na syempre bago tayo tuluyan mag-umpisa, syempre shoutout ko lang yung mga 59 natin. Ayun. Shoutout sa iyo 59 Erwin Grifaldo. Ayun, malaking shoutout sa iyo 59. At ito, papa-shoutout din si 59 JR Navarro. Ayun, malaking shoutout sa inyo mga ka-59 ano. At syempre, maraming salamat at shoutout sa ating lahat sa mga ka-59 natin, sa mga walang sawa at patuloy na sumusuporta sa mga bagong video na nilalabas natin. At mga ka-59, huwag kayong magtatampo o huwag kayong maiinip. Yung sa mga comment nyo, isasagutin natin lahat yan. Kaya, kumbaga, SBY lang muna, na medyo na-busy kasi tayo nitong mga holiday. Kaya medyo natagalan yung pag-reply ko. Pero 1 to 1 to lang kayo at sasagutin natin yung mga ano yun. Yung mga comment nyo, re-reply natin yan. At ito nga mga ka-59, pag-uusapan natin na yung mga penalties kapag tayo ay nahuli o natikitan ng PNP SOSIA kapag tayo ay may mga violation sa mga 20 natin. Ay nga, katulad ng sinasabi ko, syempre, sa bawat violation, hindi lang tayo ang may violation dyan, pati yung mga security agency natin. Diba? Hindi lang tayo yung may violation dyan. Kumbaga, pati yung mga security agency natin. Kaya dapat maging mabusisi tayo, mapagtanong tayo para, kumbaga, makaiwas tayo sa mga 1-6. At ayun nga, paalala ko lang lagi mga ka-59. Ayun, always 1035 tayo sa mga 20 para 74 tayo. 16, ayun nga mga ka-59, siguro napanood nyo. Nakakalungkot na balita. Meron na naman tayo isang 59 na Yun, yung bakal niya, hindi sinasadya. Ayun, aksidenteng pumutok at tinamaan siya. Yan. Isa yan. Isa yan sa mga dahilan kung bakit talagang napakahigpit ngayon ng PNP SOSIA sa pagdating sa neuro. Dahil marami kasing insidente, marami mga aksidente na regarding sa mga kagaya natin mga securityguard na ayun, kumbaga yung iba nakakagawa ng hindi tama, yung iba naman, ngayon katulad kay 59 na aksidente, hindi niya naman sinasadya din. Ayun, kaya talagang napakahigpit ng ano natin ngayon, PNP SOSIA pagdating sa neuro. Ayun nga mga ka-59, ito na, umpisa na natin. Meron akong ipapakita sa inyo. Dito makikita nyo kung magkano ba yung mga babayaran o magiging penalty nyo sa bawat violation na ititikit sa inyo ng PNP SOSIA. Ito na mga ka-59, panoorin natin. Tara. At ito na nga mga ka-59, ano, kung makikita nyo, ayan, ipinlas ko yan sa screen para makita natin lahat kung magkano ba yung magiging penalties natin kapag tayo ay nahuli o natikitan ng PNP SOSIA kapag tayo ay merong mga violation sa ating mga pwesto o yung mga security agency natin. Siyempre, bilang isang securityguard at na ang nakakasakop sa atin ay agency natin, siyempre kung sakali, hindi lang naman tayo yung nagkakaroon ng violation, pati din yung mga security agency natin, siyempre. Okay, kung makikita nyo, itong number 1 sa taas, nakalagay dito, posted SG personnel not proper wearing of prescribed uniform. Okay, ang first offense niya is 100 pesos hanggang 250 pesos. Yung second offense, 500 pesos. Ang violation, violation of section 8A part 3 of rule number 17. Okay, itong number 2, yung sumunod, posted SG without ID LESP, FA license o yung tinatawag na firearms license. Ang first offense niya is 100 pesos. Yung second offense, 250 pesos. Yung third offense niya, 500 pesos. Violation of Section 8B, Part 3 of Rule number 17. Okay, 3 nakalagay dito, posted SG not covered by written contract for security services. Ayan, kay ano yan, kay agency yan. Nakalagay dito, first offense 100 pesos, yung second offense niya 250. Yung third offense 500 pesos, violation of section number 8 letter C, part 3 of rule number 17. Okay, yung number 4, yung sumunod, posted SG not covered by written contract. Ayun. Medyo mabigat-bigat na yung penalties nito. Dahil ang first offense niya is 5,000. Yung second offense niya, 10,000. At yung third offense ay 15,000. Violation of Section 9A-2, Part 3 of Rule number 17. Okay? Yung sumunod, yung number 5, nakalagay dito, late or failure to maintain and or submit records. Okay, ang first offense niya, 5,000 pesos. Yung second offense, 10,000 pesos. Yung third offense, ayan, 15,000 or cancellation or revocation of LTO o yung tinatawag na license to operate ng mga security agency natin. Ayun, pwedeng makansela yung mga security agency na license to operate nila. Violation of Section 9A, Part 3 of Rule number 17. Okay, itong sumunod sa next column, kung mapapansin nyo, nakalagay dito, posted personnel not wearing the prescribed uniform. Ang first offense niya, medyo bumibigat, di ba? 10,000 pesos. Yung second offense, 20,000 pesos. Yung third offense, 30,000 pesos.
Okay? Nakalagay dyan, violation of Section 9B, Part 3 of Rule number 17. Okay, yung sumunod, issuing unlicensed firearms to guard. Ayan, ang first offense pa lang nito, kapag yung agency nyo ay nag-issue ng mga, kumbaga, expired o walang lisensyang baril, 'di ba? Ang violation niya, first offense pa lang, 50,000 na kagad. Pwede pang makansela yung license to operate nila. Dahil ang violation nila is violation of Section 9C, Part 3 of Rule number 17. Okay, itong sumunod, violation of Section 7, Part 3 of Rule number 17, for violation of Section 4, number 7 dash DDO. Okay, ang first offense niya, 20,000. Yung second offense, 40,000. Yung third offense, cancellation of siguro yung LTO. For violation of Section 4, Rule number 7. Okay, yung next, nakalagay dito, they shall always be truthful and accurate in reports required by SOSIA and or other competent authorities and be prompt in the submission of the same. Okay, ang first offense niya, 50,000. Second offense, cancellation or revocation of license to operate. Violation of Section 3C of Rule number 10. Okay, yung sumunod, they shall not under any circumstances employ for guard duty any person without a professional license as a securityguard duly issued by the Chief PNP and Section 9C dash number 6, Part 3 of Rule number 17 dash LESP. Ang first offense niyan, 50,000. Ang second offense, cancellation or revocation of license to operate for second offenses. For second offense, violation of Section 3C of rule number 10. Diba? Mabibigat din yung mga penalties, di ba? Pagka ano, hindi lang tayo, pati yung mga security agency natin. Kaya mag-ingat. Siyempre, dapat laging updated yung mga dokumento natin. At siyempre, tayo bilang gwardiya, dapat magtatanong din tayo. Okay, yung sumunod, itong sa pangatlong column, kung mapapansin nyo, nakalagay dito, no LESP, DDO, and firearms license while on duty. Yan, sa atin yan. Ang penalties niya, 500 to 1,000. Violation of Section 3D, 3B, Part 2 of Rule number 17. Okay, itong sumunod, use of uniform not appropriate or ano to, improper or incomplete. 'Di ba? Ang violation, ang penalties mo 5,000 to 1,000 pesos. 500 to 1,000 pesos. Violation of Section 3B, Rule number 17. Yung sumunod naman, using uniform other than that prescribed. Okay? Yung violation mo, este yung penalties is 500 to 1,000 pesos. 'Di ba? Hindi naman ganun talaga kabigat yung mga ano natin eh. Hindi naman ganun talaga kalaki yung kumbaga penalties natin. Ang malalaki talagang penalties diyan yung mga sa agency natin kasi sila yung nagpapatakbo eh. Diba, eh, tayo, kung magkaroon tayo ng violation, maliit lang yung mga penalty natin. Okay? Dito, yung violation niya, violation of Section 3C, Part 2 of Rule number 17. Okay, yung sumunod, using personally owned or unlicensed firearms during tour of duty. Siyempre, mabigat yan. Di ba? Huwag na huwag kang gagamit o magdadala ng sarili mong bakal. Kung lalo na yung mga walang lisensya kapag ikaw ay nasa duty. Dahil Ang multa niyan, 10,000 to 50,000. Violation of Section 3C, Part 2 of Rule number 17. At syempre, yung pinaka-last, yung fake license. Kaya talagang dapat maging mapanuri kayo. Dahil kapag mahuli kayo na fake yung license nyo, ang multa niyan o ang penalties niyan is 10,000 to 50,000. Violation of Section 3C, Part 3 of Rule number 17. Ayan mga ka-59, no? Sana nakakuha kayo ng mga idea dyan sa pinlash natin, di ba? Para makapag-ingat tayo dahil kahit hindi naman ganun kalaki yung mga penalty natin, syempre pag nahuli yung agency natin, eh sasama tayo dyan sa pag-charge, di ba? Hindi naman pwedeng agency lang ang magkakarga niyan, di ba? Kaya dapat maging mapanuri tayo pag alam nyo na patapos na yung buwan, di ba? Pwede nyong itawag sa opisina nyo o i-ano nyo sa inspector nyo, yung mga DDO nyo, i-update nyo. Di ba? Para Oscar Kilo, para kumbaga tinatawag na yung 7416 tayo. Ayan ha, yung naka-flash na yan, pwede nyong balik-balikan yan para malaman nyo kung magkano yung magiging penalty nyo kapag kayo ay natikitan ng PNP SOSIA kapag kayo ay may mga violation. At ayun nga mga ka-59, ano? Sana nakakuha kayo ng idea, di ba? Doon sa pinakita ko sa inyo. Ayun, talagang nag-search ako para ma-share ko sa inyo. Di ba? Siyempre, gusto ko alam natin lahat kung ano yung gusto ko marami tayong kumbaga nakukuha ang idea, marami tayong, di ba? Nadadagdagan yung kaalaman natin. At ayun mga ka-59, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat. Mabuhay tayo at God bless sa ating lahat. Thank you.